Pa-print din kayo? Oh, paintay ah. Colored.
Colored pa ba?
I-send mo doon, oh. Gusto mo makalibre ng print? Ah, libre kita pag nasagot mo tanong ko. Oo nga. Oh, ano ang nickname ng Pilipinas? Nickname. Hindi mo alam? Gusto mo makalibre sa ano? May itatanong ako sa iyo pag nasagot mo, libre. Ah.
Sige lang.
Oh.
Try lang, try lang.
Oh. Ano ang nickname ng Pilipinas?
PH.
Papaprint ka rin? May tanong ako, gusto mo makalibre sa pagprint? Ah, may tanong ako, sagutin. Pag nasagot mo, libre. Ah, ano ang nickname ng Pilipinas? Oh, sirit, sirit na? <laughs> Mayroon pa, oh. Kung ang secret ay lihim, ano naman ang kalihim? Oy, naku, makakalibre ka sana sa'yo. Xerox, ilan? Oh, para makalibre ka. Ano ang nickname ng Pilipinas? Nickname ng Pilipinas? Lilibre kita.
Ano ba yan? Pilipinas.
Ah, hindi. Google para. Eh, walang clue.
Walang clue. Glue lang.
<laughs> Glue lang. Papalit. <laughs> Papalit. Dos lang babawasin eh. Oh, ito na, ito na. Wala talaga? Oh, tanungin mo sila.
Pre, ano daw ang nickname ng Pilipinas?
Dito, dito. <laughs> Di niyo alam. Ay, long, papel. Ah.
Ah, may, baka,
Naghanap po.
Baka ano, gusto mo, ililibre ko print mo. Katuwaan lang, may tanong lang ako. Sali ka sa video ko.
Bakit po?
May tatanong lang ako. Kung masagot mo, lilibre ko. Ha? Simple lang. Ano ang nickname ng Pilipinas?
Perlas ng Silangan.
Uy, ang galing mo ah. Paano mo nadali yun?
Lupang hinirang, nandun na eh.
Ito pa. Sa ano naman. May tanong pa ako. Kung masasagot mo. Kung ang lihim ay secret, ano naman ang kalihim?
Kaibigan.
<laughs> Hindi.
Secretary po.
Ano na yon?
Ata.
Ata, ba't may ata?
Hindi ko po alam.
Paano mo nasasagot pa na di mo sigurado? Saan ka kumukuha? Saan ka humuhugot nun?
Hindi ko lang isip ko.
Ha?
Hindi ko lang isip.
Ang galing ah. Ano, tama ba yan? Tama yun ha? Tama ba yun?
Hindi ko po alam.
Yung kalihim?
Ay, okay.
Tanong mo nga sa kanila kung tama. Hindi, dito sa kaklase mo. <laughs> Ah, hindi mo kaklase yun. <laughs> Pero ang kalihim ay, ano sagot mo?
Secretary.
Secretary.
Ata.
Ata pa. Dapat sigurado. Paano kita ililibre niyan?
Ay po.
Ayun na. Ha? Tama yon? Tapos yung Pilipinas, ano yung sagot mo kanina?
Silangan.
Tama rin yon. Sigurado yung sagot mo. Yun na.
Sa'yo ba na mo na?
Ano yan ba?
Lotot. Lotot. Tama naman.
Tama naman.
Chamba ata eh. Paano mo naisip yung sagot?
Ha?
Paano mo naisip yung sagot?
Nasa Filipino po eh. Filipino lesson po.
Oh, pero parang hindi ka pa sigurado. Kanina.
Hindi kanina. Hindi ko pa kasi sure kung ano, kung naaalala ko, kung tama ako.
Anong average mo sa grades mo?
87 po.
Oh, librehan mo ng ano kasi yun ang challenge ko sa kanya eh. <laughs> O, sinong gustong malibre? Pag nasagot tanong ko, libre print. Sali, ikaw. <laughs> Ang dami. Ang dami nila oh. Papaprint din kayo? Papaprint din? Ah.